Matapos ang nagdaang eleksyon kung saan naideklara na ang mga nagwaging kandidato sa bawat barangay at sangguniang kabataan, ngayong araw ay pormal na manunumpa mga ito kasabay ng ginanap na mass oath taking ceremony para sa lahat ng newly elected barangay officials sa Davao City.
This is a very significant day because it's the oath-taking of the newly elected barangay officials of Davao City, which is recognized by our Mayor Baste Sebastian Duterte. So we are very grateful about this day of recognizing us, barangay officials. So we are really thankful for this day.
Importante gyud ni kani kay maka take out naman mi. Even though nga ako gyapon ang incumbent nga kapitan, pero kinahanglanon man gyud ni sa among pagpangalagad nga naa gyud tikot nga mahitabo karong adlaw. Siguro nagpadako pud pasalamat sa akong mga kaigsuonan o mga katawhan sa barangay nako nga gihatagan pa gyud ko nila og panahon nga mo serbisyo sa ilang tanan. So akong ikuan nga unsa may gibuhat nako sa first term nako nga ako gyapon buhaton karon sa second term nako.
Importante gyud siya. It's because nadaog ko, ikatulo na term na nako, mo graduate na. Lipay kaayo ko kay gisaligan pa gyud ko pag-ayo sa amo ang mga katawhan sa barangay.
Ayon kay Omar Duterte, na anak ni 1st District Representative Paolo Duterte at apo naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, bilang galing sa angkan ng mga politiko, isa lamang ang paalala ng kanyang pamilya sa kanya.
Kung ako man, ma-advise ko for good governance, ito, naturo to sa akin since I was, I'm 9 to second, 9 years old talaga. Ito lang talaga isang word ginasabi parati sa akin ng forefathers ko is service lang talaga. Service, yun lang talaga, service sa tao, service sa your constituents. Yan lang talaga dapat ang core mo. So, kung ako, yan lang talaga alalahanin dapat na you're here, tapos sila ang boss mo. So, you're here to make everybody's lives better. Well, yung last namin usap, ang sabi niya lang talaga sa akin is, do your best lang talaga. Kasi ang mga tao, they trusted you. So, you have to give your all sa mga tao.
Ang naturang seremonya ay dinaluhan ng mga nahalal na kapitan at kagawad ng mga barangay mula sa 182 barangay sa Davao City na pinangunahan mismo ni Davao City Mayor Sebastian Duterte. Sa kanyang naging talumpati, mariing pinaalala ng alkalde sa mga bagong halal na opisyal ng barangay na alisin na ang mga pansariling interes at unahin na lamang ang pangangailangan at serbisyo para sa taong bayan.